Alright guys, kung nakita niyo naman yung mga kalye dito, parang ano, parang ka nag-skating. Minus thirty ngayon, tatlong araw ng minus thirty feels like minus forty. So, ngayon lang medyo uminit, twenty-five, minus seventeen na lang ngayon. So, okay na. Sarap ng feeling na may araw, guys. Hi guys, nandito na naman tayo. Susundo ng mga tao. Ah, walang kita sa ano, part-time ko kaya hindi ako makabili ng crypto. Grabe, ang ganda pa naman ngayon. Merong ano, may pullback. So ibig sabihin, bagsakan ng konti ang presyo. Maganda sana kung ano eh, kung busy ngayon eh. Kaso wala eh, January kasi. Tsaka sobrang lamig, minus thirty. Sana ma-enjoy nyo tong ano ko, vlog ko guys. Okay guys, so mamaya na lang ulit, next time na lang ulit kasi parang wala na akong masabi eh. Okay guys, mamaya na lang ulit. Ah, may susunduin lang ako. Bye bye.
Saan darating ang mga salita?